Pinalulutang ngayon ng ilang netizens na si dating VP Leni Robredo ang dapat pumalit daw kay VP Sara Duterte bilang bagong
Mga netizens, huwag mo pong lahatin, sir, no? Tahimik lang po kami. Wala po kaming ano dyan, wala po kaming ano sir, ano, wala po kaming pakialam. Kahit sino pong maupo dyan, sir, wala po, ayan, pare-parehas lang naman yung mga yan.
Education Secretary. Pero ayon sa isang kapatid ni Robredo, tatakbong mayor ng Naga City ang dating bise. Nasa frontline na balitang yan si Marian Enriquez.
Mayor ng Naga. Mayor daw ng ano, mayor ng Naga City, tatakbo si Vice. Ay, si ano? Vice. Si Madam Leni.
Leni lead as DepEd Secretary. Naglabasan online ang panawagang ito ng ilang netizens matapos mabakante ang posisyon dahil sa pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte. Trending din sa Twitter si dating Vice President Leni Robredo. Ayon sa mga netizens, si Robredo dapat ang maging susunod na DepEd Secretary dahil sa kanyang magandang plataporma noon sa edukasyon. Pero ayon kay Albay Representative at Liberal Party President Edcel Lagman, hindi sila umaasang iaalok ni Pangulong Bongbong Marcos sa katunggali niya noong nakaraang eleksyon ang pagiging bagong DepEd Secretary.
Pwede naman yan eh, pwede yan. Kasi nga, di ba kamakailan lang mga padli eh, no? Nagbigay ng ano si Presidente Bongbong, nagbigay ng pahayag. Inaalok niya nga itong mga ano eh, itong liberal Party. Inaalok niya tong mga ano, inaalok niya tong mga katunggali niya na magsanib pwersa ba para sa ikaunlad ng bayan. Unity, yan tinatawag niyan. Inaalok niya ng unity eh, bibigyan niya ng posisyon sa gobyerno. Hindi po malabo yan, hindi imposible yan.
Pero kung sakali man, pag-aaralan daw nila ito. Sa ngayon, ayon kay Lagman, may plano na si Robredo para sa susunod na eleksyon.
Kita mo, pag-aaralan pa.
Ang last namin na pag-uusap ay siya ay tatakbo as mayor ng Naga City upang ipagpatuloy ang programa ng kanyang late husband.
Sagalit lang mag-aral yung mga yan, para tignan nyo, bigla-bigla yan.
At siya naman ay sasama sa national campaign para sa senatorial slate ng Liberal Party at ang mga kaalyansa ng Liberal Party.
Diba?
Tinabla
Di ba nga pwede ka namang ano, di ba? Kahit mayor na siya ng Naga, kung sakaling manalo yan sa Naga. Kung hindi pa siya isinuka ng mga taga-Naga ha. Kung ano pa siya ron, kung good vibes pa siya ron. Kung good shot pa siya, pwede siyang manalo ron.
Saka kahit naman mayor yan eh, pwede naman siya mabigyan ng cabinet, ano, di ba? Cabinet position. Pwede siyang maging pumalit kay VP Sara. Kung gugustuhin ng Pangulong Bongbong Marcos at kung papayag kayo, kung ano, kung ano ha, kung manipis ang muka, pwede. Ganun lang po 'yon. Ano bang kabaliktaran ng manipis? Pwedeng pwede yan, walang imposible dyan.
Tabla rin ni Lagman ang sinabi ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si VP Sara ang bagong lider ng oposisyon. Giit niya, Liberal Party pa rin ang tunay na oposisyon dahil isinusulong nila ang mabuting pamamalakad sa
Eh, paulit-ulit na lang yan eh. Ulit-ulit na lang. Saka tong pinagpipilitan nila na imposible. Hindi po malabong mangyari yan, sabi ko nga eh. Pag ginusto ng presidente, at saka kung kulang sa nipis ang ano, mga fislak, nung mga ano, yung bahala na sila dyan. Hindi imposibleng mangyari yon, posibleng posible yon. Kasi pag naging mayor siya, sabi ko nga, kung hindi pa siya sinuka ha, pag naging mayor siya mga kaibigan, pwedeng pwede yan. Yung vice presidente nga pwede. Saka, alam naman na natin yan, publicity is the best marketing strategy. Di ba? Pasok sa banga yan. <laughs> Pasok sa banga.